Pumpango kung tawagin nila sa palengke, pero biro lang naman yon. Medyo may kamahalan nga lang ang isda na ito. Pero masarap naman pagka naluto na. Maraming masarap na recipe pagdating sa isda na ito. Pero yung gagawin natin, sobrang simple lang. First of all, una sa lahat, nilinisan muna natin nga pala ito kanina at ngayon naman eh, nilalagyan natin ng mga gilit-gilit o hiwa para nga dito mamasok yung ating mga ilalagay na sangkap. So Himalayan salt yung aking ginamit na pampaalat. Kung gusto nyo rin bumili ng Himalayan salt at meron din niyang kasamang grinder katulad ng ginagamit ko, sa halagang one thirty meron ka ng isang kilong Himalayan salt kasama na nga yung grinder. Puntahan mo na lang sa yellow basket. So ngayon naman, ipiprito na natin itong ating pompano. Yung tamang prito lang ang gagawin natin at hindi naman natin kailangan pampalutungin. Sa lahat naman ng nanonood sa oras na ito, maraming maraming salamat po. Binawasan natin yung mantika tapos nilagay na natin yung luya. Sabay hulog na rin ang ating bawang. Mga ilang segundong paghahalo lang, lagay na natin yung sibuyas. Kapag mabango na, pwede na natin isunod yung mga kamatis. Kahit anong isda naman, kung ano ang gugustuhin mo, pwede mong gayahin sa recipe na ito. Ilagay na natin yung piniritong pompano at lagyan natin ng siling haba. Then timplahan natin ng konting patis, lagyan natin ng konting paminta at lagyan natin ng konting suka. Wait lang natin kumulo at ilagay na natin yung gata, pati na rin yung pechay. Huwag mo nang tatakpan at ito na yung resulta. Meron ka ng ginataang pompano. Sobrang basic lang, di ba? Kaya ito, tikman na natin yung ating niluto. Maraming maraming salamat sa lahat ng nagsishare, nagla-like, nagko-comment ng ating video. Nabasa ko na po yung ibang mga nag-comment at nakapila na nga po sa ating mga lulutuin sa mga susunod na araw. Sa mga gusto rin pong mag-request, pwede rin po kayong mag-comment dyan sa ating comment box. Maraming maraming salamat. I love you all!